Ayan, good morning. Good morning. Shout out sa ating mga kababayang mga O F W. Muli ako si Vendor Mix Official. Tayo'y mag-video at mag mayroon tayong may vlog na panibagong vlog. Dito tayo sa Bangos ko, one hundred forty kada isang kilo. Ayan po. Yan po yung aking paninda, bangos pandaing. Magkano bangos mo?
Ito po, two twenty kilo, two hundred lang.
two hundred twenty kada isang kilo. Dito sa sapsap, two hundred forty kada isang kilo ng ating sapsap.
two forty.
Yung pusit mo, pusit,
Pusit.
four hundred. Pusit, four hundred kada isang kilo ng ating pusit. Misogo, magkano? two sixty kada isang kilo. Dito, three twenty. Ayan, three hundred twenty kada isang kilo na. Dito, Ate Igor, dito.
two forty kilo.
Ayan. Ayan po yung ating kabasi. Alas siyete. Ayan, mayroon tayong kabasi. fifty pesos kada isang tumpok ng ating kabasi. one hundred ang kilo o isang tumpok? Ah, one hundred kada isang tumpok ng ating buwan-buwan. Ayan po yung ating uh, buwan-buwan na ginagawa po natin na fishball or bola-bola po. Ayan po yung buwan-buwan. Ito po yung ating uh, tunsoy, lapad. fifty pesos din po kada isang tumpok niyan. Ayan po. Dito, Nay, magkano dito? Sandaan din. Okay, Nay. Thank you, Nay. Ito, isang daan din kada isang plato ng ating lapis. Yan po yung tinatawag na lapis. Masarap po sa sinigang sa miso po yan. Ayan po. Ito po yung ating isdang lapad. fifty rin po. Magkano torsilyo mo, kuya?
Saan lang yan?
one hundred kada isang tumpok ng ating torsilyo. Yung dilis mo, magkano?
Kwenta.
fifty pesos kada isang tumpok ng ating dilis. Ayan po yung ating mga dilis ngayon. Napakasariwa. Pwede po yan pantorta, pangkilaw po ng ating dilis. Ayan. Hindi mo na pinapang natin.
Sanda na po.
Ayan po yung ating galunggong.
Huwebes pa sabi, Miss Jean.
Ayan po. one hundred po kada isang tumpok po ng ating ah.
Missus Jean, Huwebes pala ngayon eh. Diba eh?
Magkano ang kilo?
two sixty lang.
Magkano kilo?
Sandal lang, sandal.
Ito po yung ating galunggong, two hundred sixty kada isang kilo po ng ating galunggong. Yung kanya pong tumpok-tumpok is one hundred po kada isang tumpok na niya. Ayan po. Tapos yung kilo po, two hundred sixty. Meron din po siyang bangos dito. Ang per piraso po ay one hundred thirty kada isa. Ayan po yung bangos niya, dagupan. Meron tayong one hundred forty kada isa. Dagupan din po. Ayan, meron tayong one hundred fifty kada isang piraso. Per piraso po yan, one hundred sixty kada isang per piraso ng ating bangos, dagupan.
Angas na eh.
Meron din po tayong nakaplato na rito, dagupan din po. At one hundred thirty po kada isang tumpok po niyan. Per plato, ayan, one hundred fifty, one hundred thirty kada isang plato. Tatlong piraso naman, ayan po. Meron din po tayong nakabanyera, ayan, fifty pesos kada isa. Ayan, meron tayong hipon dito, two hundred eighty. Mura. Ayan, meron tayong kabasi. fifty pesos. Ayan, meron tayong kabasi, fifty pesos, ang dami. Ayan po yung ating kabasi. Meron din po tayong espada. Meron po siyang buo. Ayan po, one hundred po kada isang tumpok ng isang espada na yan. Meron din po siya naka-slice. Ayan po, one hundred din po kada isang plato. Mo.
Yan na lang talaga.
Magkano sa kilo?
sixty.
sixty ang kilo.
Oo.
Ayan po yung ating uh, tunsoy. Tunsoy, ang dami po. sixty po kada isang kilo.
twenty pampano.
Pampano white.
Tilapia, one ten.
Ayan po yung ating pampano white.
Tilapia, te.
one hundred, ah, three twenty kada isang kilo ng ating pampano white. Ayan po yung, ayan po yung ating presyuhan.
Beautiful, oh. Pampano.
Ayan po yung ating presyuhan ngayon dito sa pampano white, three hundred twenty kada isang kilo.
Ano daw pangalan mo?
Dito po sa ating Batangas tilapia, one hundred ten.
one ten lang ang kilo, yan na lang.
one hundred ten kada isang kilo ng ating uh, Batangas tilapia.
Konti na lang, paubos na.
one ten. Ba't wala kang tahong?
Nasumipag ko eh.
<laughs> Wala kang tahong? Ito po yung ating limasag. one hundred ang kada isang kilo po ng ating limasag.
Wala akong taong eh.
Ayan.
Yan po yung ating alimasag. Mga seafoods po natin.
Mura na lang yan, one hundred bucks.
Mga seafoods po natin dito sa Malabon is one hundred.
Buhay pa yan, oh. Tingnan mo. Ito, mami, oh.
Magkano dyan?
Oh. Buhay pa.
Dito po yung ating pampano white.
one hundred kilo.
Same price lang po doon sa kabila.
Grabe buhay yan, oh.
three hundred twenty po kada isang kilo ng ating uh, pampano white.
Please. Take ko na kita, eh.
Ayan po yung ating pampano white. Dito sa pusit calamares mo, magkano dito?
one eighty.
one eighty kada isang kilo rin ng ating pusit. Pusit pang calamares.
Mami, ilan na subscriber mo?
Kunti pa lang naman dito. Yan, ito po yung ating pusit.
Pumunta ata siya sa iba para mag-live.
Calamares po natin yan is one hundred eighty kada isang kilo. Good morning, Kagawad. Magkano sa ano natin?
Ganun pa rin, one eighty.
Dito po yung ating dalaga, one hundred eighty. Labahita. Ah, balbal. two hundred din, parehas lang.
Thank you. Thanks.
Ah, sige Kagawad. Ayun. two hundred kada isang kilo ng ating binilya. Ayun, meron tayong lalapu-lapu. two hundred fifty kada isang kilo po niyan. Ayan po yung ating lapu-lapu. Dito po, two hundred din po kada isang kilo ng ating lapad. Lapad na dalagang bukid. Yung dorado natin, one hundred eighty kada isang kilo. Magkano yellow pin? Ah, two hundred kada isang kilo. Ah, two hundred kada isang kilo ng ating yellow pin. Yellow pin tuna. Dito sa dalaga mo, two hundred din.
Wait. one and three.
Sa dalaga mo,
Kahit dalaga two forty.
two forty.
Oo nga eh. Diop yata tito mo, di ba?
O yan, sige. Ano lang yan, oh. Dalawang kilo, sir. Ano, iwain ko. Tag twenty lang.
Magkano sa labahita mo, pre?
two hundred.
two hundred kada isang kilo? Yan po, mayroon po tayong labahita dito. Tig two hundred po kada isang kilo ng ating labahita. Dito sa bangos mo, pre, magkano?
one eighty.
Yan po yung ating bangos. one hundred eighty po kada isang kilo po ng ating bangos sa Guzman. Pandaing mo, magkano?
Maliit eh.
Pwede na, pandaing. Magkano dito sa bangos mo, Ber? two hundred kada isang kilo ng ating bangos. Dito sa batalay mo? two hundred din. two hundred kada isang kilo ng ating batalay. Meron din po tayong labahita. May bangos tayo. one hundred twenty kada isa. Meron po tayong tilapia. one hundred thirty po kada isang kilo po niya. Batangas. Meron tayong bangus dito. one forty kada isang tumpok, kada isang plato. one hundred forty po kada isang kilo. Ah, isang plato. Diyan sa limasag mo.
Saan te? Isang daan te, singkwenta.
May isang pusa na ulit ako, natalo na ako sa tawaran. Lalaki, mga ano,
Mas maganda sa
Dito, isang daan ng isang kilo.
Yes.
Tataba, ano?
Jenny, four hundred kilo.
Sarap yan panggata. Eh, doon sa ano mo yan, malaki.
two hundred.
two hundred kada isang kilo. Lalaki, oh.
Service ko dito.
Puro seafood tayo ngayon, ano? Magkano?
one fifty te.
one fifty din. Sohos.
two hundred lang. Sariwaya.
Sohos.
Kinikilabutan ako.
Yan, sohos. two hundred kada isang kilo. Yung pusit mo?
four hundred.
four? May pusit tayo, four hundred. Ang ating pusit.